Kami na tayo. Kaliwa na tayo dyan para makita na natin yung ating pupuntahan. <laughs> Lagi naman natin pinupuntahan. Kaya tatagpin natin yung mga katropa natin sa Team Pasig Sniper 150 Club I. Alright. Nandun sila sa St. Michael Beach Resort. Dadaanan lang natin tapos uwi lang tayo ng bahay tapos palit na, babalik tayo. Yan, kumaliwa na tayo dito. Yan na nga guys, andito na tayo. Ayan, dito na tayo sa St. Michael Beach. Ayan to.
Aba, bago tong kinuha nyo ah. <laughs> Ay, gani oh, lasing na oh. Yari na. <laughs> Yari na.
Shoutout sa'yo, Kalbo.
<laughs> Wala, naka-off to. Naka-off yan.
Naka-hello.
<laughs> Ba't andito to? Kala ko lasing pa to.
Main karakter ako eh.
Pa sila. Ayan o, dyan tayo. Akala ko dyan tayo. Baka wala. Ilog na lang, mura eh. Walang babayaran. Boss, saan po yung parking dito?
50 pesos lang.
Ah. Saan po? Meron pa po dyan. Meron pa po dyan.
Doon sa dulo.
Bumalik ako. Ay. Teka. Saan yun? Saan?
Tara!
Hello guys, welcome to my vlog.
Tara!
Huwag mo isipin yan, Col.
Brad, wag mong ituloy yung binabalak mo.
Huwag mo isipin masyado.
Alam na, kaya gusto ko ibaba yung motor ko eh. Mahina ako sa ganito eh.
Lilima na oh.
Putik na yun. Alam, masakit ang tuhod ko eh.
Oy, paunin na.
Lilima na eh.
Eh. Hello po.
Bababa mo pa, tapos na. Lilima na. O, tapos na.
Ah!
O, ano man.
Agoy! Putik. Ari ko. Huh. Yan. Palipad na yung drone. Wag lang sumemplang. At least dito ba, Best Bert, wag lang man sana sumimplang na naman pag ligo na naman. <laughs> Ligo na naman.
Oh, Geriel!
Hoy! Dito tayo mga bes! Dito na! Hoy! Hoy! Itik! Itik! Pampano! Pampano! Dito tayo, ayun oh, may pwesto na rito eh. May mainit dun eh. Dito malamig pa mamaya. Diyan na tayo pumesto dyan oh. May malaking bato. May malaking bato. Delikado lang. Yung buntis pwede nang patalunin. <laughs> Tandaan lang. Ako, nakakatakot.
Diyan.
Oh my goodness.
Ibang daan. Pwede naman yata dun dumaan.
Gani, saluin mo kayong bag ko.
Na?
Inulit. Lulubat na ako eh. Hirapan kayo, tinatalon ko lang yan oh.
Inuuli na inuuli.
Ah, ganyan pala pagbaba yan, motovlog. Ay, patras.
Para safe. Para safe.
Ah, kalbo talaga yan.
Oh, agani, ange, hagis, hagis. Gi, hagis. Bismack, dito.
Dapat doon na lang si Buntis dumaan.
Kaya nga, ayun pala, may hagdanan dun, oh. Ayun, hagdanan, oh.
Buntis, mamaya doon ka na dumaan, oh. Sa hagdan, iikot ka na lang. Oh. Aba, baka mapana ka niyan. <laughs>
Ito na. Ito.
Ito, wow, dagat!
Ito, kalbo. Kalbo, wow, kalbo. Kalbo.
Hindi mo alam yun namin, Kiko.
Oo. Alam na nga ang dagat eh.
Wow, dagat.
Hawakan mo, hi, kalbo.
Puro kalbo, puro kalbo.
Oy, may kalbo na gilid, dalawa.
Ito, ilalapit ko, ilalapit ko, ilalapit ko. Yung sinabi mo, yung kalbo, yung bato. Ito, ito. Wow! Ay ako, ay ako, ay ako, ay ako. Ako, kalbo.
Tinatanong kasi kita kung anong gamit mong shampoo.
Oh, ano, sambote, sambote.
Hey, hey, hey. Hey, yeah. <laughs> Lumampas. Lumampas din. Hindi. Alam ko to, ba't ako lalampas?
Gusto mo. Gusto mo. Wow,
Uno.
O to, pang dito, dito. Ito. Ito pa.
Let's go.
Dito, dito. Dito, dito. This way.
Saan na naman nagpupunta?
Sino din naman si Boss Amy?
Gagat.
Mahal ng gamot eh.
Magkano binayaran mo ron? Magkano binayaran mo ron?
Sino
nagbayad?
800 plus.
Ha?
800 plus.
Tara.
Anong kan? Ano yun?
Oy, ipunan nyo na yung pambayad.
Babayaran?
Ano? 15 sa motor, 40 sa entrance.
55. 55 lahat.
Saan tayo magbabayad? Doon na?
Sa akin.
Ha?
Binayaran ko na.
Ay, bayad na pala eh. Huwag na.
Nagbabayad kayo kay ano? Liam. Tayo. Walang bayo yung taga dito. Ako yung tour guide. Ano? Tatadman ko. Taga Mahaba lang ako. Ako yung sama sa kanila dito. Siyempre walang bayad yun.
Ayun.
Ako yung tour guide eh.
Ano sabi?
Ha?
Ano sabi? Sa ano doon?
Okay na daw.
Binibilang
Ang pangalan mo? Dito ya. Thank you. Ako yung tour guide pero hindi ko po alam dito. <laughs> Saan po ba yan? <laughs> Ha? Ako yung tour guide pero hindi ko po alam dito. <laughs> Meron ba ganun?
Yeah.
Pagod na. Pagod na. Bubuhatin mo to. Pagod na.
Tama yan, exercise.
Ano, pagod na? Hintay mo, huwag masyadong pagodin.
Baka naman pinapagod mo pa, JC ah.
Sabi ko kasi sa labas lang eh.
Yung parking?
Eh, hindi. Si Best JP, sabi sa labas lang eh. Masyadong ano, napasarap eh. <laughs> Sa labas lang. Tawang naawa eh. Nawala, ano na kaya, hindi ako mapaano noon. Parang nawalan ako ng gana. Nanahimik na lang ako eh.
Nawala. Hindi pa makita.
Hindi, I mean ano. Siyempre nasira eh.
Ay, hindi gumana.
Maganda hindi nasira, siyempre wala na tayong pang video. Okay lang sana kung nasira, nakapag-video muna ako eh.
Oo.
Nang matagal eh wala. Bumaksak na agad.
Bye po. Sige po, salamat.
Salamat po. Mga taga saan pa kayo yan?
Nandiyan lang po sa Tignoan.
Ah, taga Tignoan kayo. Taga Mahaba lang ako. Kasi may kasama lang ako mga taga Manila.
Ano, mas maganda rito, ano? Maganda rito. Maganda. Iba kasi, mas maano dito eh. Mas okay dito. Iba kasi yung ano rito, mas malamig.
Mar, dito kami yung nandito, si Lexi. Nonok Falls.
Ayoko, kinakabitan.
Bakit? Ha?
Kinakabitan.
Ang gabi nila ako.
Baka mapalublob. Kaya nga sinasabi. Ken!
Dito na!
Ken!
Boy, kalahati lang entrance.
Kalahati lang, bawiin nyo, bawiin nyo.
Walang iya, wala yung panggas.
Ah! Uy, kinagat. Ang lalim, kinagat.
Kanya-kanya dala. Kanya-kanya dala. Oo, kung ano kada dala. Kanya-kanya dala. Bahala na.
Ano yan? Gagamba. Pamagulo. <laughs>